Magandang araw at magandang gabi sa inyong lahat. Naway datnan kayo ng video na ito na nasa mabuting kalusugan at katawan at isip. Iwasang pag-isip ang problema, ang isipin lamang ay ang solusyon na dapat gawin upang maiwasan ang depresyon. Shoutout nga po pala kay Eres Cogia. Kaunti lamang po ang nabigyan ng libreng tangan. Sa susunod po ako ay mamimigay muli. Salamat sa pagsubaybay dito sa aking channel. Shoutout po kay uh, Arlita. Better luck next time po. Good luck, good luck at God bless po at naway magkaroon po kayo ng peace of mind palagi. Shoutout din po sa inyo, Celia Masigla. Salamat po sa palagi ang subaybay. Pagpalain po kayo ng, ng katiwasayan ng inyong kalooban at iwasan po ang mag-isip ng sobra. Shoutout din po sa inyo, Wilfredo Huben. Salamat po sa pagsubaybay. Makikita niyo po ang Tres Pico Roma sa blog dot com slash salitang lihim. Hanapin niyo po dyan. Kayo po ba ay madalas na nag-iinsenso sa inyong paligid upang palaging in good harmonya ang kapaligiran ninyo? Ang paggamit ng insenso ay hindi basta-basta. Alamin din po ang tamang paggamit nito dahil may mga uri ng insenso na maaaring magamit upang makalis o taboy ng swerte at positive energy. Dupa, kamangyan o tanghas ang iba pang tawag sa insenso. Sa Kastila ay insienso. Ang insenso ay proteksyon ng bahay para sa mga hungry ghosts na nasa paligid upang maiwasang makapasok o kung nasa loob man ay lumabas na ng inyong bahay o lugar na inyong pinagpapasukan o pinapausukan ng insenso.
Rekomendasyon na pagsisindi nito tuwing Martes o Biyernes ng hapon. Pwede rin naman po sa umaga, lalo na kung nararamdaman ninyo ang bigat ng pakiramdam. Sabayan ng pagpapatugtog ng Tibetan music o chime music habang nagsisindi ng insenso. Buksan ang lahat ng ilaw ng bahay, pinto maging pinto ng banyo ay buksan kapag nagsindi ng insenso sa buong kabahayan. Maraming iba pa pong paraan na pwedeng sundin. Kapag kayo ay nagsisindi ng insenso na ito ay mapapansin na ang usok nito ay pataas o patayo. Dahil nito na ang naipon na negatibong enerhiya ay na-incense na po o ang usok ay pataas na, makapal, yun po ay na-incense na o na-cleanse na po. Ang makapal na gulo-gulo o kalat-kalat na mga usok na nanggagaling sa insenso, ito ay nangangahulugan na malaya na at kung saan-saan ng direksyon ang usok, ibig sabihin ay na-cleanse na, wala namang mga nakablock na mga enerhiya sa paligid. Para makapag-insenso o makapag-cleansing, kahit anong araw sa oras ng alas nuwebe ng umaga ay magsindi ng siyam na Chinese stick at hayaan lamang maubos ito. Kung gagawit naman po ng mga insenso kamanya ay magsindi tuwing alas sais lamang ng hapon kahit anong araw. Subukan niyo po ito upang makapag, makapag-simula uh, na kayong maglinis ng inyong kapaligiran para sa mga negatibo at mga uh, maging maganda na ang pasok sa inyo ng pera, oportunidad, relasyon na sa bahay, kasaganahan, o sa negosyo at iba pa. Pero mas mainam din pong Martes at Biyernes. Salamat po sa mga patuloy na nagsusubscribe at nag-share sa inyong mga kakilala o kaibigan at maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking bagay po ito para sa hinaharap. Hanggang sa muli, aking mga kalihim.